Good morning, good morning, good morning guys. Araw ng Biyernes ngayon guys. Umaga, alas diyes ng umaga guys. Tahimik ang paligid. So, nakita nyo naman guys, halos wala kang makitang tao na naglalakad oh, sa sa pwesto ko. So nandito nga pala ako sa trabaho guys, no. Nandito nakatayo lang ako sa labas ng ano, pwesto ko. So, ipapakita ko sa inyo guys, dito sa pwesto ko, mayroon tayong aratilis dito guys. Ito. Ito. Pag namumunga kasi ito guys, matamis din bunga nito guys. Kinakain ko. Dami rin mga ibon, pati tao, kumakain din nito. Aratilis. May mga, mayroon ding ano, bayabas. Ayan oh. Yung bunga niyan guys, matamis ang bunga niyan eh. Natikman namin yung nakaraang taon, namunga yan. Tamis. Sa may mangga. Ayan, namumunga na rin yung mangga. Baka sa, sa Mayo, mayroon ng ano yan. Ano to? Indian mango guys. Sarap ang ano nito, bunga. Matamis. Tsaka mayroon ding uh, ano, duhat. Ayan oh. Kaso lang maliit pa, wala pa, hindi pa namunga yan. Pero baka sunod na taon, mamumunga yan. Uh, yung mangga na yan guys, meron pang tatlong puno doon sa gilid ng kalsada. Ganon din, Indian mango. So, yun lang guys. Meron din ditong guyabano guys. Kaso lang namunga to, hindi man lumalaki, parang nasisira man, hindi sa ano, dumidiretso sa paglaki yung mga bunga. Hindi ko alam kung anong dahilan. Ayan oh. Parang na ano sa puno ng kuan ng ito, malaking malaking puno kasi dito. Kaya na ano, tawag dun sa Bisaya, naungan. So, yun lang guys, maraming salamat.